Kung dati, mga frozen products yung ginagamit nilang produkto o di kaya naman nagpapanggap na mga ahente ni grocery, tapos magbebenta ng mga paninda na galing daw kay grocery, pero may dala-dala na silang paninda ha, tapos babayaran mo na sobrang mahal ng presyo, tapos mga peke naman. Ngayon po, ang nagkalat ay yung nagbebenta ng mga Eveready na battery. Mga original daw, legit. Mag-iiwan ng tarpaulin, bibigyan ka ng signage, at kung ano-ano pang mga libreng iaalok sa'yo. Pero, babalik na lang kinabukasan at kinabukasan pa i-deliver. Tapos, konti lang in-order mo, pero para kang mahihypnotize na aabot ng five thousand, seven thousand, ten thousand, or worst, mas mataas pa yung babayaran mo. At sige ka na lang ng sige, parang mapapa-oo ka na lang sa kanila. Modus po yan ha. May mga I D pa sila, kuno, na ang bilis lang naman po gumawa ng I D. May cellphone number na iiwan dun sa resibo, pero pag tinawagan mo, hindi mo makontak. So mag-ingat po sa mga nagpapanggap na ahente. Sa kagustuhan natin na magkaroon ng ahente sa tindahan natin, ay yun, mamomodus tayo. So ang target ng mga yan ay yung mga bagong tindahan at kadalasan yung mga sige lang, oo lang ng oo. So mag-ingat po kayo mga kasari, may bagong naglutangan ng ganyan. Ang dami nag-post sa group ko, sa Samahang Super Tendera at sa Sari-Saring Stories Buhay Tendera at Tendero. Okay? Meron.